Pasok na tayo. <laughs> Ayan na. Dito na ako sa office. Pasok na ako sa office. <laughs> Pinto lang ang pagitan. So, magtimpla ako ng kape. It's one P M Alam niyo naman, pag mga ganitong oras, nakakaantok. Kaya meron tayong coffee. Meron na rin akong water, <laughs> pero kulang sa akin yan. Pabalik-balik naman ako sa kusina. Tapos, ang init, ang init ngayon. Diyos ko. Mag-umpisa na ako mag-work. Ang saya lang na habang nag-work ako, kapag gusto kong ma-relax yung mata ko, titingin muna ako dun. Pero for, syempre darating din yung time na mauumay din ako sa ganyang view. Pero for now, sobrang na-enjoy ko siya. Kung naalala nyo dun sa Candelaria, di ba, nakaharap din kami sa bintana. Kasi importante din yun eh, na hindi kami laging sa laptop nakatingin. Ang sabi nga parang every ten or fifteen minutes daw, dapat ipapahinga mo yung mata mo by looking sa malayo na may kulay green. Yun. So, hindi ko naman napapractice yun. <laughs> Minsan, lumilipas yung two hours, three hours, tsaka ko naaalala, ay, kailangan ko palang i-rest yung mata ko. Pero my gosh, sobrang ganda. <laughs> Ganda ng view. So, kahit na ang dami naming struggles dito sa bahay na to, daming disappointments, pag tinitingnan ko yung view, worth, worth it naman. <laughs> Anyway, back to work muna. So, ako'y nag-work na nga and natakaw ako sa coffee. So, first time ko magpa-deliver. Yan, successful <laughs> naman. May nag-deliver. Ito ay dirty matcha ng coffee department. ninety pesos. So, almost paggabi na <laughs> pero nag-work pa rin ako. Actually, hanggang nine ako or ten. Pag kaya hanggang ten, pero feeling ko hanggang nine lang. <clears throat> Bukas naman. Kasama ko yung mga babies, nakakain na tong mga to. Kaya, yan, namamahinga na. Oh, si baby girl, nandun. Nagmamarites. Nasa, di ko alam kung kita nyo. Nasa sliding door. Si Winnie naman ay nandito. Ayan, yung mukhang baka. Si Winnie yan. Nanonood kaming Drag Race. Ang sasarap ng tulog, oh. Bagong palit ng bedsheet. Mm, ang sarap ng tulog.
Good morning! Kakatapos lang namin mag-breakfast. And may time ako mag-vlog today kasi hindi ako papasok. <laughs> Hindi, kasi yung ano, yung isa kong work ay nakapost muna. Ibig sabihin, hindi muna gagawa until further notice. Gano'n naman talaga yung, teka, sara ko yung pinto at pumapasok yung langaw, malangaw eh. Gano'n naman talaga yung buhay ng sa online nag-work. Wait lang, hiningal ako. <laughs> Hindi kasi ako sanay may hagdan. Ikakaakyat ko lang. Ayun nga. So, minsan, ang dami-dami naming work. Minsan naman, biglang sasabihin na ganun, pause muna until further notice. Meron pa naman ako isang client. Pero fifteen hours lang yun. So, part-time lang. At least, kaya kailangan may isa, hindi dapat isa lang. Dapat two or more yung clients mo. Pero kung meron kang talagang regular na yung years ka na doon na full-time, yan malamang-lamang secure na. Eh ako laging ano eh, laging part-time lang nakukuha ko. Nagkaka full-time ako pero hindi tumatagal ng years. <laughs> Yung kay Mahal yung tumatagal ng, tumagal ng years. Isa lang yung pinagtrabahuhan niya mula ng twenty nineteen hanggang ngayon doon pa rin siya. And sana tumagal pa. Anyway, ayan, hindi ko alam kung anong gagawin today. Pero after lunch, magpapatransfer uli kami ng registration. Kasi kahit hindi daw kami makakaboto sa May kasi nga may flight kami that time. Or may travel kami. Ipatransfer pa rin daw namin. So, susundin namin yun. Tapos magpapagupit. Tapos, naghanap kami ng storage para sa ano, ilalim ng bed. Ang mahal kasi sa IKEA eh. Ano, parang may tagwa one thousand. So, kung apat, di four thousand na agad yun. Apat kasi yung kasya sa ilalim or anim pa nga ata eh. So, sabi ko, kahit yung mga parang plastic na lang, yung under bed storage, parang gano'n. At may nang comment sa inyo ng house tour, please. Mag-house tour pa ba tayo? Parang nakikita nyo naman na. Wag na lang. <laughs> Or pag medyo maayos-ayos na, ang gulo-gulo nga eh. Ang tingnan nyo naman dun, oh. Andun yung mga labahan. Kailangan ko pang bumili ng isang laundry hamper ba ang tawag dun? Para, nasa baba kasi yung isa eh. Sa tabi ng washing machine. May mga laman.
Tapos ito, nakikita nyo na rin. Ah, uh, unahin ko siguro bathroom tour. Maglilinis tayo doon. Pero hindi ngayon ha, pagod ako eh. I mean, <laughs> tinatamad ako, hindi ako pagod. Ano ba yan? Umaga pa lang eh. Ano, ayoko magpagod kasi may lakad kami after lunch. Yun yung ibig ko sabihin. Mm-mm. Anyway, may natira akong coffee kahapon. Nagpa-deliver ako eh. Ayan. Decent naman siya. Masarap. Hindi naman yung katapon-tapon. ninety pesos. Delivery fee, thirty pesos. Pwede na. Tatlo yung pina-deliver ko. First time ko yung nagpa-deliver dito ng, ng coffee. Last time kasi fruits yung pina-deliver ko. Oh, yun. Okay naman kami dito. Wala nga lang kami ditong Food Panda. Walang mga Grab food, mga ganyan. Unlike sa Candelaria. And so far, yung mga kapitbahay, okay naman. Um, I think nag-ano rin sila, uh, parang nakikisama. Kasi di ba dati tuwing pupunta kami dito, ang lakas-lakas ng patugtog. As in, uh, sobra talaga na hindi ako makapag-vlog ng maayos that time kasi tuwing nandito kami, yung music nila ay naririnig. Pero ngayon, pag nagpapatugtog sila, hindi na ganun kalakas na pag sinarado namin yung pinto tsaka bintana, halos hindi na namin marinig. So, I'm glad na gano'n, nakikisama rin naman sila. And nabigay ko na pala yung binili kong dog food sa mga aso sa labas. I don't know kung naisama ko ba sa vlog yun. Pero anyway, binilhan ko sila ng isang sako ng dog food kasi naawa ko doon sa mga dog sa labas. Ang papayat! Tapos yun, kanina, binigyan ko na sila. And natuwa naman, nadaanan ako ng mga may-ari sa kanila. Sabi, ay, kinakain na yung dog food niyo. Sabi ko, ay, hindi po, para sa kanila yan, sabi ko. Pero binantayan ko para wag mag-away-away. Tapos yung isang babae sabi, naku, magtatae yung mga yan. Hindi ko na lang pinansin kasi totoo naman yun na pwede silang magtae kasi first time nilang nakain. Pero kawawa naman, kaysa naman walang makain. Tsaka eventually naman masasanay na sila sa dog food. Ah, hindi na yun magtatae. Sorry kung may kumakain sa inyo ha. Ayun. Tsaka plano ko naman talaga mag-aalat ako ng certain amount para sa mga dogs na dog food na panglabas. Mura lang yun. Um, yung ten kilos ay eight hundred. So parang lumalabas eighty lang per kilo. So ten kilos muna. Pag naubos, bili na lang uli ako.
Anyway, um, tuwing ganitong oras ay me time ko dito sa kwarto. Kasi nagwo-work si Mahal. Yan yung nagustuhan ko pala dito. Sorry, ang dami kong kwento kung six minutes na tayo. Yung nagustuhan ko dito kasi unlike dun sa Candelaria, yung room namin, dun din kami nagwo-work. So, hindi ka makapag-me time. Eh ngayon, yung office namin nasa baba. So, pag siya yung nagwo-work, may sarili akong oras dito. Ganon din siya. Mamaya, or paghapon, hindi mamaya kasi alis kami mamaya. Paghapon, turn naman niyang mag-me time dito. Ako naman yung nasa office. Kaya, ay, kulang na lang talaga T V. Balak din pala namin bumiling T V para dito. Pero maliit lang. Anyway, <laughs> yun, mag-me time, me time muna ako dito. Ang dami ko lang nakwento. It's eleven A M Kailangan nang magluto ng ulam. Actually, nagsaing na ako. Na-prepare ko na rin yung lulutuin. Mag-aano lang ako. Ampalaya con karne. Pero syempre, hindi totoong karne. Ang gagamitin natin ay itong meat-free na unmeat tapa. Tapos ampalaya. Na ano ko na yung ampalaya? Na hiwa-hiwa ko na. Gigisa na lang. Hey, bawang sibuyas at yung ating ampalaya. Ayan, dito pa kami sa likod nagluluto. And mostly dito naman talaga magluluto. Kailangan lang ayusin pa. Andito yung induction. Yung sa loob, bibilhan namin ng... Yung cord kasi niya, wala pa yung pinakasaksakan. So, kailangan bilhan. Mamaya bilhan namin. Andito yung bahay ni Yurik. Dito siya nag-stay kasi may bubong dito. Kung doon kasi kay Bailey, masyadong mainit. Although may net naman na doon. Nung wala pa kasing net, nilipat namin siya dito. Tapos yan, uh, wino-walking siya umaga, tanghali, hapon. So mamaya i-walking natin siya. Ang gusto ko nga sana dun siya kasama ni Bailey. Tapos free lang siya. And tingnan natin pag tagal-tagal, pag nakasettle na. Kasi dun sa Candelaria, nasa kubo siya, di ba? Free lang siyang mag-ikot-ikot sa kubo, ganyan. So gusto ko sana dun sa garden, free lang siyang mag-ikot. Kaso nakawala kasi siya nung isang beses. Ayan, galing walking sila rin. Si Paris. Ang galing walking yung mga yan. Pasok na dun. Pasok na. Dali. Oh, umihi pa dyan. Galing ka na nga sa ihian. Hmm. Ayan, so since tapos na sila rin, si Yurik naman, i-walking na rin natin.
Oh, mag-hi ka sa kanila. <laughs> Okay, so ang una kong ginagawa ay piniprito ko muna tong tapa. Tapos saka ko igigisa yung tawag dun, ampalaya. Yan, kapag ka ganyan na yung tapa, ma-, malapit na siyang maluto. Hindi naman to kailangan lutong-luto kasi luto naman na to. <laughs> I mean, hindi naman siya totoong karne. Pero masarap to yung medyo toasted. Pero pag yan, pag ganyan na, pwede ko nang ilagay yung sibuyas saka bawang. Bawang, yan. Kasibuyas para kasabay na silang maluto. Para lumasa na rin siya dyan. Yan, pwede ko nang ilagay yung ampalaya. Tapos gusto ko sa ampalaya, ano, hindi malabsa. <laughs> Yung close to half cook. Hindi rin naman yung less than half cook. Yung sobra pala ng konti sa half cook. Yan, half cook na siya. Pwede na nga ito. So, timplahan ko na ng oyster sauce. Konti lang. Kasi may alat na yung tapa natin. Yung tansya lang. And then, lagyan ko rin siya ng konting sugar. Konti lang, asin. Kasi pag sumobra naman sa sugar, tamis, hindi masarap. Mm, bango na. Naaamoy nyo ba? <laughs> Yan, luto na to. Then, lalagyan ko na siya ng sesame seeds. Yan na. Yan na ang ating ampalaya con carne na vegan.